Aabot na sa mahigit 114,000 ang mga pamilyang naapektuhan ng lindol sa Surigao del Sur noong linggo. Ayon kay Governor Alexander Pimentel, nagdudulot ng takot sa mga tao ang patuloy na aftershocks kaya't ilan sa kanila ay nagbabalikan sa evacuation centers. Ayon pa sa gobernador, nakatanggap na ang probinsya ng mahigit 70,000 food packs mula sa DSWD. Samantala, mahigit 200 bahay naman ang naitalang totally damaged sa lalawigan. Una nang nagdeklara ng state of calamity sa lugar.
Pinaayos po namin lahat ng mga buildings ngayon kasi sabi ng PHIVOLCS, although crack-crack na, lalo na yung mga eskwelahan, although nag-crack sila na malalaki, baka bumagsak sa dami ng aftershock, baka lumaki yung crack. So, nag-declare muna ako ng no classes at saka no work. Kaya, para ma-inspection po ng mga engineers namin at saka ng DPWH engineer.